Ginagsak mo ako.
Hello, ma'am.
Hello po, artista po kayo, di ba po?
Ganda ah.
Sa ano? <laughs> Batang Quiapo.
<laughs> Hello po.
<laughs> Ang galing mo naman, Ma'am Lily.
Ang galing.
Mang Marcy.
<laughs> Don Marsing.
Marsing na siya.
Rose Ann, no?
Gwapo si Coco, di ba?
<laughs> Parang nakita ko.
Panauli yung bumangga kayo.
Nawala na sa eksena yun, si JP.
Tuto ka sa Batang Quiapo, ano? Gabi-gabi nanood ng Batang Quiapo. Like ka nanonood.
Every umaga sa YouTube.
Ah, sa YouTube. Mm. Mga taga rito talaga kayo, ma'am. Mga taga rito po talaga kayo.
Hindi.
Hindi po.
Saan kayo, ma'am?
Probinsya kami.
Sa probinsya niyo po?
Pangasinan.
Pangasinan.
Ah, mga Pangasinense pala kayo. Saan sa Pangasinan?
Lingayen.
Lingayen.
Ah. Mag-ano ba kayo doon? Mag-shoot?
Ha?
<laughs> Mag-shoot ba kayo doon?
O, malay nyo, di ba, makarating kami doon, di ba?
Makapag-apply nga kayo doon, Coco.
Ay, sakto nga pala kasi nung isang araw, minasakay ako na, ano, tama ka, naalala ko, ano, Pangasinan. Nung isang araw kasi minasakay ako na, ano, na taga Pangasinan din sila. Alam ko parang, okay, sabi ko, kaya pa sa akin, ano, Lingayen, no?
Oo.
Nasa ko na, ano, na galing sila doon, lumos ng Maynila. Kasi yung apo yata niya yon, eh, lumos na Maynila, parang ilang buwan din nakakauwi.
Oo. Sino
Hinahanap niya ngayon dito sa Maynila, baka sakali siya na makita kasi yan eh.
na makita niya?
Parang ilang buwan din na nakikita yung apo niya, wala siyang balita eh.
Lumayo.
Nag-aalala siya. Alam ko, Lingayen, di, malam ba yung Lingayen? Ano lang yun, parang bayan lang po.
Bayan talaga. Parang ano yung sentro yun ng Pangasinan, yung Lingayen.
O, baka kilala niyo yung ano, yung kawawa kasi nakawa, matanda, nakakawa sila, mag-apo siya, ano sila, kasama yung apo niya, lumos na Manila.
Ano pangalan niya?
Midad silang ano, parang litrato.
Mm.
Sa papel, binigyan sa akin itong isang ano, para kung basado makita ko sa ano, baka makita ko raw.
May sakay.
Oo, na sa ibang lugar, mapuntahan ko. Kasi po kasi, lalaki po.
Babae yung apo niya? Ay, lalaki.
Kasi libot po ako dito sa Maynila. Baka sakali lang po naman ako na makita ko, sabihin ko sa inyo. Or sabi ko sa mga pasahero, tatanong-tanong ko rin, baka makita nila, maispatan nila sa lugar nila, na paghahatiran nila. Kayo ma'am, baka makilala nyo rin to. Ito oh. Ano siya, taga Pangasinan din siya eh.
Ano mga sis?
Pamamukha nyo ma'am, taga Lingayen siya.
Dito Coco!
Ha?
It's a prank!
Makikita tayo sa vlog niya.
<laughs> So ito yung camera natin, no?
<laughs>
May ano kami dyan ah, may commission kami dyan ah.
Ah, nagpa-vlog ka din.
Ano pangalan mo, ma'am? Ano pangalan mo, ma'am?
Princess po.
Princess kayo po?
Lily po.
Lily.
Apo.
Kayo, ma'am?
Marley po.
Princess Lily Marie.
Marle.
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 Ah.
Ah, Princess Lily Marle. Ayun, mga taga
Parang kakaupo mo palang mami.
Yo, shoutout nga mga pala sa mga taga Lingayen, Pangasinan. Ayan, sakay natin yung mga inyong mga kababayan sa Pangasinan. Ayan. Dadaan sila ni Botchog.
Ay, Bocho ka.